Hindi na bago ang meat alternatives, pero alam nyo bang mayroon ding itlog na plant-based? Ano naman kaya ang lasa? Alamin natin sa pagbabalita ni Mobile Journal, Evan Tarinque.
Hindi kompleto ang paboritong ulam ng mga Pilipino na silog kung walang itlog. Kaya naman ang ilang vegan friends natin, sinubukan gumawa ng itlog na hindi galing sa manok. Pwede ba yun? Mukhang itlog. Yan ang unang papasok sa isip mo pag nakita mo itong eggless egg. Pero mukhang itlog lang dahil ang lasa medyo malayo sa totoong itlog. Mas malapit ang lasa niyan sa puto, pero pwede raw yan ipare sa ramen o di naman kaya sa paboritong silog.
It doesn't taste exactly like real eggs. In terms of flavor, the egg whites have a very subtle taste. Siguro maikukumpara ko siya sa manipis na puto. Yung yolk naman is very umami and eggy.
Easy to prepare naman daw ang eggless egg. Ang ingredients, mabibili lang sa palengke. Yan ay cornstarch, turmeric, at coconut milk. Kaya ginaya na rin natin itong eggless egg kung ano ba talaga ang lasa. Ito, yung ginaya nating eggless egg. Pagkakamal mo talaga siyang itlog pag medyo malayo. Yung lasa naman ay malayo sa normal na itlog na ating kinakain. Masarap na, healthy pa dahil wala kang makukuhang kolesterol dito.
It has zero cholesterol kasi nga it's plant-based. So kahit mag-unli eggs ka pa, kahit ilang vegan eggs ang kainin mo, you don't need to worry about your cholesterol or your blood pressure.
Masarap kumain, mapanormal na pagkain man yan o vegan alternatives. Basta, huwag magsasayang ng pagkain ha. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.